Mga ka-idol, magandang araw, magandang buhay. For today's video, mangunguha tayo ng talbos ng kalabasa, go go layin natin. Ito na mga talbos ng kalabasa mga ka-idol, lulutuin natin. Unang gagawin dito sa talbos ng kalabasa, balatan isa-isa, tingnan mo ang ginagawa ko mga ka-idol. Hahatiin ng maliit ang talbos ng kalabasa mga ka-idol. Pagkatapos yan, ito na ang mga sangkap. Bombay, bawang, itlog, asin, bitsin. Maglagay tayo ng oil sa kawali. Bawang, Bombay. Pagkatapos yan, ilagay ang talbos ng kalabasa. Ilagay ang itlog at haluin.
Yan, luto na ang talbos ng kalabasa, pwede na kakainin. Tikman natin ang lote natin nga talbos ng kalabasa, magka-idol ang sarap, subukan ninyo mga ka-idol, hindi kayo magsisi.